So what's up mga bro? Ngayong Thursday, February 1, 2024. Naalala ko lang yung mga baggages ko noong 2023. Yung mga bagay na hindi ko nagawa dahil sa procrastination, bro. Nagtataka ka ba bro kung ano yon? So eto na nga. Hindi ko na-edit at na-upload yung mga videos na nakuhanan ko nung umuwi sila Mama at Iris dito sa Pilipinas. Ang na-upload ko lang bro, yung pagpunta namin ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, tsaka La Union. Yun lang bro, hanggang dun lang. Kaya ngayon, simula ngayong araw na to bro, i-edit ko na lahat. Gagawin ko na. Hindi na ako mag-pro-procrastinate bro. At mag-uumpisa na ako mag-upload ngayon bro. Para wala na akong iniisip na baggage nung 2023. Hindi pa huli ang lahat bro. Pwede pa nating tapusin yung mga bagay na nasimulan natin bro.
Ito na nga ang nangyari sa huling araw ng 4 days na biyahe namin sa Alaminos 100 Islands, mga bro.
Wow! <laughs> Let's go! 100 Islands! Here we come! Woo!
Nag-island hopping kami bro. Siyempre, ano pa nga bang gagawin namin doon? Puro islands doon eh. <laughs>
Plenty abroad. Earthquake come and it shake down some. Earth wind come and it blow down some. La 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 la. Everyone a come and we should have fun. La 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 la. Everyone a come and we must have fun. Come British
Pagbaba namin sa unang island bro, hindi ko matandaan if Sleeper Island ba yon kasi hugis tsinelas daw.
O pag gusto nyo daw umakyat dyan, 1,413 steps. Yan, accurate na pa. <laughs> Accurate na bilang ni Kuya. Sandal Island.
Alek, baba ka.
Sa ato iti Ramos Island. Tapos eto, Pilgrimage Island. First destination is tatlong island kaagad.
Bumaba na nga kami at inakyat namin yung unang island bro. At pagdating namin sa tuktok, picture-picture lang kami ng konti at bumaba na rin kami.
Alright, to, tapos na kami mag-picture sa first island. Hey! Nagre-reklamo si Mama, nagiging bagets daw siya. Ayaw mo pa. I love the view, but you are my best view. Ito yung Pilgrimage Island na mas malapitan. Woo!
Para akong lasing na naglalakad dito.
Kasi ganun pala yun bro. Pag nagwo-wave yung dinadaanan mo, parang ang nahihilo na parang lasing. At habang naglalakad kami bro, nakakita din kami ng mga sobrang laking mga bangus bro na malayang naglalanguyan. As in bro, sobrang laki talaga.
Oh, dito na kami sa Pilgrimage Island.
At nakarating na nga kami sa may pangalawang island bro, ang Pilgrimage Island. Para siyang Rio de Janeiro bro ng Pilipinas.
Woo! Sa wakas, andito na ako sa Rio de Janeiro ng Pilipinas.
Ang ganda, ang ganda talaga doon.
Woohoo!
Oh.
2016 daw ginawa to, tapos 2017 inopen.
Medyo mataas din yung inakyat namin dun bro, kaya medyo nakakapagod. Pero pagdating mo naman sa tuktok, sobrang ma-amaze ka talaga. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng tanawin. Ang laki ni Jesus Christ doon. At ayun. Bumaba na din kami bro after namin mag-picture-picture ng konti at sumakay na nga ng... Bumaba na din kami bro after namin mag-picture-picture at sumakay na rin kami ng bangka.
Okay? Ayon dun sa guide namin, sa driver, yan yung pinaka main island dito sa Hundred Island, ang Quezon Island. Tali yung island oh. Baka kasi makawala yan eh.
Pumunta na kami sa sumunod na island bro para kumain.
Ito yung Coral Garden. Ito, dito kami kakain sa may White Sand dito sa Old Scout Island. Yeah, kasi libre. <laughs>
Nagluto na kami dun bro sa pinagtuluyan namin. Mabait din yung may-ari dun bro kasi hinayaan niya kaming magluto at mag-prepare ng foods. Nagluto muna kami bago kami mag-island hopping para makatipid. <laughs> So after namin kumain bro, niligpit na namin yung mga pinagkainan namin. Niligpit na namin lahat ng kalat. Wala kaming tinirang kalat bro, as in. Kasi disiplinado kami bro. Tinatapon namin yung mga kalat namin sa tamang tapunan. At sumunod naman namin ginawa bro, after namin kumain, ay nag-snorkeling kami. Lahat kami. As in, lahat. Pati mga bata. Sobrang saya bro. Nakita namin yung mga corals, yung mga isda na naglalanguyan sa ilalim ng dagat. Noong una bro, natakot ako syempre. Di ko naman alam lumangoy. Pero in-overcome ko yung fear ko bro. At ginawa ko pa rin. Nagawa ko naman siya ng maganda. Nag-enjoy din ako. Sobrang saya pala bro.
Sa wakas, nasubukan na namin mag-snorkeling! Woohoo! So itong floating island. <laughs> Anong island? Yan, dyan nag-helmet diving. May ano yan? May guide. Yan. Pero hindi kami magaganyan.
So, after namin mag-snorkeling bro, nag-banana boat na din kami. At eto na. Eto yung isa sa mga pinaka-highlights ng pasyal namin bro.
We're going to ride the banana boat! Woohoo! First time! Time first! Time first! Alright, naka full gear na!
Sobrang saya, sobrang exciting bro. Hinding-hindi ko makakalimutan ang experience na yon. Literal, sobrang saya. Naubos nga ata yung boses namin nun eh. Sumakit yung mga lalamunan namin kakasigaw. <laughs> First time ko kasing maranasan yun bro sa buong buhay ko, yung mag-banana boat. At ganun pala talaga siya kasaya. Sana matry nyo rin. Or if na-try nyo, i-like nyo naman tong video na to bro.
Nakakainis! Basa na kami! Ayun, may dalawa pa kaming pupuntahan. May dalawa pa kaming destination. So, ayun. So, ito na yung next, yung Children's Island. Children's Island. Pagkatapos namin mag-banana boating, dumiretso na kami dito para ayun, mag-swimming-swimming lang, mag-chill bago kami pumunta dun sa cave. So, ayun. Tsaka dito sa Children's Island, pwede kang magrenta ng kayak for only 250 tapos 1 hour na yon. Goods. Pero hindi na ako magkakayak mga bro. Natatakot ako. <laughs>
Pumunta na din kami sa may huling island bro. Yung island na may maikling kuweba.
So ayan, pagkatapos sa Children's Island, dito naman kami sa Cuenco Island, kung saan merong cave.
May tindahan din dun bro at nagbebenta sila ng ginto. <laughs> Joke lang, joke lang. Mahal kasi bro, kaya nasabi kong ginto. Pero naiintindihan ko naman sila bro. Kasi syempre, nasa gitna sila ng dagat. Gumastos din kasi sila bro para makarating yung mga pagkain, yung mga binebenta nila dito sa island. Para may ibenta sila na pangmerienda ng mga katulad namin ng mga turista bro.
So ayun, dun kami pumasok kanina. Tapos paglabas namin, ito yung makikita. Dito sa Cuenca Island, meron ding sari-sari store, <laughs> syempre. Dito sa last stop namin, yan, nagutom yung mga kasama ko. Kaya bumibili muna sila ng pagkain dito sa Cuenca Island, dito sa sari-sari store.
At ayun na nga bro, umuwi na rin kami at sobrang na-drain kami bro ng energy dahil sa sobrang saya at sobrang nag-enjoy talaga kami bro dito sa My 100 Islands.
What up? What up? What up? At ayun na nga bro, umuwi na kami at Uy! <laughs> Anong ginagawa mo dyan bro? Bakit nandyan ka? Bigla-bigla ka na magpupush up dyan. Ay, hindi pa ako <laughs> pinapansin ay. <laughs> La, hindi na mamansin ay. Busy-busy sa pagpupush up. <laughs> Bigla-bigla na lang magpupush up eh. Nagkikwento pa ako eh.
Saglit lang to.
Oo, sige, sige.
Saglit lang.
Bilisan mo, Garod ah.
Tapusin ko lang yung daily routine ko.
<laughs> Bigla-bigla ka na lang pupush up dyan kasi. <laughs> Di rin kita maintindihan eh.
Oh, set number 2 na.
Matagal ka pa ba dyan?
Saglit lang, isang set na lang.
Tagal mo naman. Bahala na nga lang yung video na magtapos na ito. Peace na ako. Da, di na nakapaghintay. Ito na, last set na oh. Tatapusin ko na.
Eto na, tapos na yung set number 3. Ito na, ikaw na. Bahala ka dyan, ayoko nang ituloy. So, ayun, nandito na kami. <laughs> Nakapagpalit na rin kami, nakabihis na, at nagpapak na rin kami. Ayun, kung mapapansin nyo, nilalagay na namin yung mga gamit doon para ready na kami na umuwi ng Isabela. So, ayun. Yun na yung 5-day trip namin at ayun, hanggang sa muli. Kita-kita na lang tayo ulit sa next video. Hanggang sa muli. Peace bump. Oo nga pala, like and subscribe for more videos. So, ayun, hanggang sa muli. Like and follow and subscribe. Comment. Yun. Hanggang sa muli. Peace bump.